Entrance ay 250. Okay, COMPUESTUHAN Highland Resort. Dito na tayo dito. Oh, ito yung entrance niyan. Daming dinosaur dito. Oh, laki. Okay. Ari yung bike. Itong bike. Ito ang hanging bridge. Ito malaking elepante, oh. Malaking elepante. Mamot to pala, mamot. Okay, dito unahin natin sa hanging bridge sky bike. Grabe ito, dako elepante ba, oh. Oh. Grabe, oh. Ah, ito yung swimming pool nila. Mamaya tayo dyan. Ito tayo sa ano, bridge. Oh, dito sa may slide. Slide, mamaya tayo dyan. Okay, dito na tayo sa taas, sa may hanging bridge. Ito ah. Ito tong entrance, oh. Ayan. Ano, tako elepante, oh. Mamot. Oh, ay namin di. Okay. Oh, ay namin, di ba? Ayos, panalo. Panalo, plus may gwapa nga pa nga photographer, oh. Okay. Ayan, swimming pool. Maligo tayo dyan mamaya sa swimming pool. Swimming pool nila, oh. Lupit talaga dito, ah. Ganda. Yun. Yan. Cottage. Malaking dinosaur, oh. Dalawang dinosaur. May manok pa. Oh, birds. Ay, summer.
Ganda.
Ito, likod ng elepante. Ayos. Yan. Ito na yun ang sa likod ng isang pool pa. Ayos. Yan. May bike. Bike, zipline na bike. Yan. Ito tayo sa Tower E. Sightseeing. Yan, sky bike pala, sky bike. Okay, ito yung view niya dito sa kabilang tower. Ay, yung mga slides. Slides tayo dyan mamaya. Mga cottage, may dinosaur. Oh, araw mga ulo na nila, yung panglubong nila. Amo dinosaur ba? Ayan. Ito, kada cottage may mga dinosaur pala, oh. Oh, ito swimming pool, oh. Ang iba nang madali na maligo. Kaya pa doon. Ito ang hanging bridge saka sa sky bike. Sa kabila. Yan. Hello.
Bintana ng kainan. Kainan. Ito. Oh, may windmill pa. Oh, laki ng mga prutas pa. Ito, madamo gid nga salamat. Maraming salamat daw. Oh, picture sa summer, oh. Oh, punta tayo dun sa kabila. Ito, ayos oh.
Diri, you want to be...
You want to be guwapo? Please keep this place clean. Be careful. Oh, yun ang very good.
<laughs> Hindi naman ako lalaki.
Ah, directory nila. Ito, paggabi na ilaw to. Ganda dito paggabi.
Paano mo alam? Nakapunta ka na ba dito? Wow! Dinosaur!
Ito. Sino ba yan? Ito, T-Rex.
O, dyan ka, be.
Iyan, di ko kilala ano ba ito. Tyrannosaurus, ano ba ta? Ano ba yan? Okay, oh.
Angelina, come ride in my new Benz. It's a two-seater, so don't bring your friends. I got dinner.
Sige, konti. Kamay mo, yan, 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 yan. Yan, nga, nga. Yan, okay.
Dalawa.
Oh, dalawa yan, oh, sige. Ang kamay mo ay ganito. Ganito. Yan, yan. Ayos, sige pa, sige pa.
Ah.
Sabay, sabay, sabay. Yan.
Mana ka video naman si Daddy?
Yan, okay na, okay na. Ayos.
Video?
Nga bayo sana yun.
Sombrero mo. Akin, Daddy.
At yan, iba naman dito, oh. Oh. Si Atlas. Yun, true friends never say thank you and goodbye. They just say see you soon. Yun. Galing ah. Hey, buhay na elepante. May elepante na buhay. Yan, ayan na siya oh. Picture ka dun, be. Ayan oh, sa buhay na elepante. Hindi ko alam. Okay, ito yung statue na pag nilagyan ng pera na sumasayaw. Tingnan natin kung masayaw. Oh, kumala ka. Magalaw. Ayan yung magalaw. Totoo yan. Pero ayun lang tagla paggalawin. Okay, tingnan natin si Atlas. Tanungin natin kung kanina pa yung nagbubuhat ng Earth.
Ay, hindi siya natingin.
Picture mo, Bart. Ano, kamusta? Dugay ka na nga, ano ba? Got good? Oh, kapoy nito.
Na-post mo? Directory. Punta tayo sa may heart naman nung ano. Heart. Dako-dako ang snail oh. Oh, may Ferris wheel. Kung ano ning country na di. Oy, welcome to Bonita Huts. Bonita Huts.
Bonita Hut.
Oh. Okay, dito tayo sa may mga huts, mga ano dito oh. Parang ano ba to tawag? Parang bahay ng mga hobbits.
Bahay ng mga dwarf.
Oh, dwarfs.
Yun ano yun?
Hobbits.
Ayun.
Parang village to dito banda oh. Village ng mga dwarf. CR nila, Stig. Galing. Okay, sa kabilang village na naman tayo. Ito ibang klase mga cottage oh. Yan. Ano to? Fish Kingdom naman to dito. Ayan. Oh, may buhay! Buhay oh, nagalaw oh. Buhay. Patay tayo dito.
Robot lang yan.
Buhay yan, buhay. Mamaya nalakad yan. Oh, nagalaw siya oh. Buhay. Buti lang nakatali yan. Ayan. Buhay si Dino.
Haha!
Nagalaw, nagalaw.
Hindi! Nabali yung ano niya, oh.
Uy. Nabali ang ano niya na oh, sa away to. Oh, yun, isa may buhay pa oh. Yun, nagalaw siya oh. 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 Uy, naganga, naganga. Oh. Okay. <laughs> Nagipot na kayo.
Dahil gumagalaw oh.
Ayos ah. Buhay, buhay.
Pati ikog niyo oh.
Ito pa isa oh, nagalaw, nakain ng ano. Yan oh, nakain ng ano. Nakain ng dahon. Hello, Dino. Sa unahan, Fish Kingdom. Ito, dito sa Dinosaur Park. Dinosaur Park. Mga buhay pala dito. Buti lang nakatali. Yun ang ginulag. Arde. Oh. Ari, buhay mo no, guhulag. Ito. Ang gulag sa. Ari sa ginaw. Yan. Dako pa. Ari sa oh. Snake to dako, anaconda. Anaconda. Ayun oh. Oh. Nagalaw bunganga niya oh. Yan, nagalaw. Ari siya, oh, gahulag-hulag sa oh. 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 Nagpre siya. Ay, puta. Yan oh, nagalaw siya oh. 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 Buhay ah. Dito. Oh, ito. May monkey na naligaw, buhay.
Ha?
Monkey. May monkey na buhay.
Ah!
Ari may lion kag ano. Oh, ang iba na dinosaur nakakulong pa.
Lion and tiger. Oh, isa. Ito. Ito, tinago ng ulo niya kasi nangagat. Ito, lion. Ito, nagalaw din, oh. Oh, nagalaw siya. May sound pa. Ito, maliit. Pasok tayo dito sa malaking dinosaur, oh. Ah. Pasok tayo dito. Oh. May tiger sa sulod. May tiger na. Ay, ay, mga ano di.
De, ikaw, oh. De.
Mga souvenir shop.
Ikaw, oh.
Souvenir.
De, ikaw.
Souvenir shop. Dami ng souvenir shop nila.
Oo, laki ni Daddy.
Yes, dito. Ito si Tiger, oh, nanahimik lang buhay. Ayos dito. Punta tayo. Uy, ano yun dito banda? Ano dito banda? Laki na ano ah. Ano ba klaseng ayop to? Oy! Oy, si Brad, tropa natin, tropa! Kamusta, tropa? Sino tinitingnan mo, ha? Doon? Doon? Ay, oh, sabi. Picture kami ni tropa. Okay, may dino ulit. Bo, dami dinosaur dito ba? Ayan, may manok, oh. Hindi pa tapos ang manok. Ito sa bike. Ito, paikot tayo dito mamaya. Pasok tayo sa may malaking dinosaur. Dito naman tayo sa taas ng dinosaur. Sa ibang ano naman to? Ibang planeta. Oh.
Ibang planeta daw.
Oh, iba naman nga team niyan.
Be, yun oh, playing area.
Si Kung Fu Panda.
Pasok ang... Ah,
May
Ano yung mga
pa.
dinosaur.
iglo na yun?
Ito doon sa dulo, eh, Water World. Ito mga
Ang laki ano?
sea creatures. Si King Kong, oh. Doon si King Kong, oh.
Ang laki niya.
Si King Kong. Yan. Si King Kong.
Tingin.
May kraken. Tapos may kraken pa.
Tingin.
Si Manok hindi pa tapos. Si Manok.
Laki ni manok.
Ang laki pala nito, ano? Ay, slide pa lang, hindi pa tapos.
Yun, may elepante din. May Indian Village din. Oh, Indian Village. Iba-ibang theme nila dito. May Hobbit Village, Indian. Ito, Toy Kingdom.
Ha?
Si Kung Fu Panda, oh.
Buka kang buka ka.
Oh, si Kung Fu Panda.
Na.
Ayun, may rainbow. Rainbow slide. Ditong rainbow. Yan. Dito mga bading nagsislide. Mag-slide-slide sila sa rainbow.
Ay, ano yun?
Ha?
May pool.
Yan. Okay, dito tayo sa may Water World. Penguin. Kraken. Shark. Pirates. Pala to na ano. Ito. May alon. Si Brad nag-dive.
Okay. Ayos ang pirate ship. So, swimming pool na, malapad, pang kiddie lahat. Oh, lapad dito. Last na lang to dito banda. Yan. Ito pa dito ikot niya. Ito na si pinakataas. Ayos, si manok hindi pa tapos. Oh, ito ito. Yung shark na huli nila oh. Binita nila si shark. May bubbles na pool. Ito. Oy, si Nemo. Ay, si Nemo na oh. Ano Nemo? Oh, dito na tayo sa may pool. Yan. Ilog. Malamig dito, malamig. Ito banda mga Toy Kingdom na sim. Ayos na, may slide ba? Panalo dito. Lamig pa ng hangin. Okay, dito na lang tayo. Ito na ang pinakalas, pinakataas dito banda. <laughs> Summer, kahit malamig.